Babahin ako eh.
Hindi ako antukin sa
Wala ng boss.
May ano ako.
Ah, sige na.
Bukas may kanta ako.
May kanta, may kanta.
May trabaho.
Yeah.
Okay. Ang hindi makadinig sa letra.
Sayang pala, meron pa pala dapat.
Diba?
Okay, okay.
Okay. Pero yung pangalawang araw, ay
Ito.
May rule na.
pangatlong araw na.
Hindi makinig. Ilagay mo yung dito yung mga B, B,
Ito pa yung dalawa ko pang bisita.
Ay, lobat na oh.
I, N, Ah.
Diba?
<laughs> Hello.
Okay na pataas para mayroon kang ano.
Lobat pa.
Hindi ah, puno pa oh.
Okay.
Puno pa.
Sa letra N,
Yung ano niya.
Nagpe-play siya, nagpe-play siya kaya
36.
Battery.
ganyan.
Yeah.
Eh, layo layo yan.
Oo.
36.
Oh, diba? Nice to see you again, girls.
36, ah. 71. Sa O.
Yes, of course. For you.
Natalo pa ngayon.
34. Sa N.
Happy birthday.
Sige na.
Happy birthday to you.
Nagmamantika na yung lips ko. <laughs> Nabusog kami.
Ay,
Na-stroke na ako sa ano, busog.
Oh, thank you, Lord. Nabusog sila.
15 sa ito.
Ang sarap ng lugaw.
Sa I.
Ay, dito lang.
With dalawang itlog san ka pa.
N yan. Sige na.
Overload. O, tingnan mo.
Kaya nga sobra overload pa sabi ko.
Oh, overload.
Overload.
Hindi ko na kaya ubusin.
1, 5.
Kaya na pagmamahal ko sa inyo, overload.
Overload.
8.
8.
Alright.
Sige na. Ba?
Chicken.
Chicken.
8, ah.
Chicken.